Hello everyone! Tara po at ipapasyal ko kayo sa Summer Capital of the Philippines. Andito po tayo ngayon sa Baguio City at tayo ay nagta-travel papunta sa Camp John Hay. Guys, nagbasa ako ng konting history pero ang hirap po talaga ng history ay iyan ang pinakamababa kong subject noon. Kaya konti lang po ang mabibigay ko sa inyo tungkol sa history, guys. Alam niyo po, itong Camp John Hay daw ay ito yung military camp noong panahon po ng mga Amerikano. At ito ay ipinangalan kay John Milton Hay. Siya ang Secretary of the State noong panahon ni President McKinley. At ngayon po, tayo ngayon ay papasok dito sa Bell House. Isa lang po ito sa mga tourist spot na pinupuntahan po dito sa loob ng Camp John Hay. Pasok na po tayo dito sa kanyang receiving room. Meron po ditong piano. Ayan po yung kanyang sala. Ganyan na daw po yung gayak niyan, guys. Kahit noon, yun po ang sabi ng caretaker. May fireplace din siya dito. At hayun po yung picture ni John Milton Hay. Marami pong mga nakadisplay dyan, guys. Hindi ko masyadong naiintindihan kasi English. At papasok naman tayo dito sa kanyang dining room.
Wow.
Ayan. Antik lahat yung mga gamit dito, guys. Ang gaganda. At meron ding uling fireplace. Kasi talaga malamig naman po kasi dito sa Baguio City, kaya bawat area yata merong fireplace. At ngayon naman, eto naman daw po ang guest room.
Wow.
Yan, pag may mga bisita siya sa guest room, meron ding sala. At pagtanaw mo po sa bintana, hayan ang tanawin, guys, napakaganda. Alam niyo po, iyan yung garden na napakaganda talaga. So tayo po ngayon ay naglalakad, papunta naman tayo sa master's bedroom. At dito po guys, ang kwarto ni General Franklin Bell. Meron ding sala dito sa loob. At meron din po uling fireplace. Ayan, hindi po siya talaga giginawin, guys. Compact ang kwarto. At ang tanawin naman sa labas, ayan. Napaka-cozy talaga. Kaganda ng kanilang garden. Ayan, at lalabas na tayo sa master's bedroom. Tatanawin naman po natin ngayon dito sa terrace. Ang tawag pala dito ay noong panahon na yon, balkonahe.
Ayan, nandito po tayo ngayon sa balkonahe. Ito po yung palibot ng kanyang bahay. Ganyan po yung tanawin guys. Napakasarap. Ayan, matatanaw natin sa baba. Ang ganda, ang ganda-ganda po talaga. Ang sarap po talagang mamasyal. Alam nyo guys, itong Camp John Hay, isa lamang po ito sa pinupuntahan ng mga turista. At dito sa Camp John Hay, marami po yung mga tourist spot na matatagpuan dito. Ito pong Bell House, ito po yung unang madadatnan mo pagpasok mo sa gate ng Camp John Hay. Kaya ito po yung una naming pinasok. Actually guys, ang sadya po sana namin dito ay yung Butterfly Sanctuary. Pero dito po kami unang itinuro no mga receptionist doon sa may gate. And additional info lang po ayon sa aking nabasa, Major General Franklin Bell, ang Commander of the Philippines noong panahon ng mga Amerikano at designer ng Italian Garden at ng Bell House kasama ng Amphitheater. Ayan guys. At ngayon po ay nandito tayo sa pinaka-entrance ng Bell House. Ayan, dito po yung tanawin sa balcony niya sa harapan. Ayan, meron din silang miniature dyan. At pag nandun ka po sa taas, tanaw mo ang magandang view sa baba. Ito po yung harapan ng Bell House. At yan naman po yung seal of Camp John Hay. Ayan guys, nalito na yung camera. Nawala na. Yan, yan. Yan guys yung seal of Camp John Hay.